Tiniyak ng Comelec na habulin pa rin nila ang mga pulis at mga guro na bigla na lang umatras sa araw mismo ng halalan. Target naman ng Paul Body na matapos ang pamahagi ng honoraria sa mga nagsilbing electoral board ngayong araw. Si Luis Erispe sa Detalya, Rise and Shine, Luisa. Matapos ang pagkaantala sa barangay at SK Elections sa ilang bahagi ng bansa at sa kabila ng mahigit 30 kumpirmadong election-related incidents, inanunsyo ng Commission on Elections na tapos na ang canvassing at proklamasyon ng mga panalong kandidato sa buong bansa. Dagdag pa ng COMELEC, masasabing matagumpay pa rin ang botohan dahil wala ni isa ang naiulat na may failure of election. Sa ngayon, ang natitira na lang na hindi pa napoproklama ay ang mga tablado ang boto at isang barangay sa Bicol na pinakailaman umano ng alkalde ang proklamasyon. Tatapos lahat ng mga uh, pagboto at saka yung canvassing and therefore masusuma total na natin ang lahat. Yung proclamation ng mga Uh, nagtay at uh, saka yung uh, subject sa raffle uh, sa sa bunutan o kaya sa tosko bukas lahat mangyayari yon para naman sa mga kumandidato panalo man o talo may bili ng COMELEC wag sanang pabayaan na nakatiwang-wang ang mga campaign posters sa kalsada dapat po talaga limang araw pagkatapos ng ating botohan eh, dapat po matanggal na ang lahat ng eleksyon para pernalya. Ako naman po naniniwala na yung mga, mga kandidato na talo man o nanalo ay eh susunod po naman sila kasi alam nila na may implikasyon ito sa mga susunod nila ng mga pagtakbo. Samantala, kahit naman tapos na ang halalan, na nanindigan ng COMELEC na hahabulin ang mga tauhan ng Philippine National Police at mga guro na biglang umatras na magsilbing electoral board sa mismong araw ng eleksyon. Nagdulot kasi ito ng pagkaantala sa botohan sa ilang bahagi ng bansa, lalo na sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao. Kakasuhan ng Comelec ang mga tumangging gampana ng kanilang tungkulin kung mapapatunayan na, na hindi makatwiran ang dahilan ng mga ito. nag na kami pagkatapos eh, naglingkod na sila, nakuha na yung mga ilang eleksyon para pernala. kung meron man o kung wala pa, bakit biglang nag-withdraw? Paano kami kung walang pang, pang sa kanila kaagad? But ang akin lang po is, sana walang withdrawan pag sa election day. Kung sinasabing tinakot halimbawa, pwede ma-report ka agad sa amin para ma-actionan po namin. But not on election day kasi po, nakaset up na tayong lahat, nakapila na yung tao tapos pi Magbibidro tayo para pong uh, hindi katanggap-tanggap yung ganong klaseng kadahilan o yung ganong klaseng aksyon. Plano naman anyang kausapin ng Comelec ang BARM hinggil sa umunay takutan kung bakit umaatras sa mga electoral boards sa regyon. Ang gusto rin natin makausap ay ang ating uh, Ministry ng Sabang Samoro on Higher Education kasi ang pinakamadami na withdraw doon sa kanila. Sa ngayon, tuloy-tuloy naman ang pamamahagi ng honoraria sa mga nagsilbing electoral board noong nakaraang eleksyon. 10,000 para sa chairman ng EB at siyam na libo naman sa mga miyembro ng board. Matatanggap ito ng mga guro na tax-free. Target ng COMELEC matapos ang pamamahagi bukas. Sa mga insidente naman na may kinalaman sa eleksyon, tumaas ang bilang nito mula sa 20 siyam, ngayon ay nasa 32 na nananatili namang dawin siyam ang nasawi habang tumaas ang bilang ng sugatan sa 28. Luisa Erispe para sa morning show ng bayan Rise and Shine Pilipinas.